Muli isang mapagpalang araw sa ating lahat. Tayo po muli ay magbabalik sa pag-aaral ng salita ng Panginoon. At tayo po ay nasa ikalabing tatlong kabanata na ng aklat ng Leviticus, ang ikatatlong aklat ng Lumang Tipan. At bago po tayo magpatuloy, tayo po muna ay dumulog sa isang panalangin. Panginoon naming Diyos na makapangyarihan sa lahat, muli po kami nagpupuri at nagpapasalamat sa iyong uh, katapatan sa aming buhay. Lord, samahan niyo po kami sa aming pagsaliksik ng iyong mga salita. Turuan niyo kami. Igabayan niyo kami, Panginoon. Itama niyo ang aming mga maling pananaw at nawa makita namin, Jesus, sa lahat ng aming babasahin at pag-aaralan. Ikaw ang mapupurihan ngayon at magpakailanman sa pangalan ng Ama, Anak at Espiritu Santo. Amen. Ang ikalabing tatlong kabanata po ng Aklat ng Leviticus ay patungkol sa tuntunin ng mga sakit sa balat. Ano po? At ito po ay ating uh, mapag-aaralan ngayon at dalangin natin na maraming i-reveal si Lord sa atin patungkol po sa kabanatang ito. Kung matatandaan po natin, ano po, sa Aklat ng Leviticus, yung chapter eleven po ay tumutukoy siya, ano po, hanggang chapter eleven hanggang chapter fifteen, tumutukoy po siya sa uh, sa law, no? Sa sa law of purity, kung saan ang um, pinag-uusapan dito po is yung kalinisan or kabanalan, ano po. Uh, <clears throat> kung saan yung chapter eleven, ang ating pinag-usapan po dito ay yung mga pagkain, no, na pwede at hindi pwedeng kainin, ang mga malilinis at maruruming pagkain. Pagdating naman po sa chapter twelve, nandito naman po yung paglilinis, patong, uh, yung kalinisan, no, uh, patungkol or yung batas kung paano maging malinis sa mga bagong anak, no, or mula sa baby hanggang sa nanay. Pagdating po dito sa chapter thirteen and fourteen, ito naman po ay tumutukoy sa sakit sa balat na isa ding tinuturing na madumi. Ayan. So makikita po natin dito, no, na laging merong uh, i-dinidiscuss, sinasabi si Lord patungkol po sa mga marurumi or malilinis na bagay, because we always uh, uh, heard, no, at lagi po nating nababasa sa salita ng Diyos that our God is a holy God. Kaya naman He required us to be holy or to live in holiness.
Sabi po sa verse one to verse eight, sinabi ni Yahweh kina Moises at Aaron, kung ang balat ni numan ay mamaga, magnana o kaya magkaroon ng parang singaw at ang mga ito ay maging sakit sa balat na parang ketong, dapat siyang dalhin kay Aaron o sa mga anak niyang pari. Susuriin ito ng pari at kung makita nitong namuti ang balahibo sa balat at sa, at sa palagay nito'y tagos hanggang laman, ang taong iyon ay may sakit sa balat na parang ketong. Kung magkagayon, ipapahayag niya itong marumi. Ngunit kung balat lamang ang namuti at hindi pati balahibo, ihihiwalay siya ng pitong araw. Pagkatapos, susuriin siyang muli sa ikapitong araw at kung sa tingin ng pari ay hindi lumalala ang sakit sa balat, pitong araw pa niya itong ihihiwalay. Pagkaraan ng pitong araw, susuriin niyang muli ang may sakit kung nagbalik sa dati ang kulay ng kanyang balat at ang sakit sa balat ay hindi kumakalat sa ibang bahagi ng kanyang katawan. Ipahahayag siyang malinis dahil isa lamang itong pamamaga. Lalabhan niya ang kanyang damit at siya ay magiging malinis na. Ngunit kung mamaga uli ang kanyang balat at kumalat ang sakit sa ibang bahagi ng katawan, uh, muli siyang haharap sa pari. Sisiyasatin siyang muli at kung ang pamamagay kumakalat nga, ipapahayag ng pari na ang may sakit ay marumi. May sakit sa balat na parang ketong ang taong iyon. So makikita po natin pagdating po dito, no, sa sakit sa balat, ang nagmimistulang doktor, no, nila noon ay ang mga pari o ang priest, or sino ba ang priest na kapanahunan nila? Si Aaron at ang mga inaanak nito. So hindi siya basta lang pag may nakita, declared agad na marumi, no? Or dahil malapit, pag tinignan, ay wala yan, no? Malinis yan. So hindi po ganun kasi merong tamang paraan ng pagsusuri kung sila ba ay uh, kinoconsider na marumi or sila ay kinoconsider na malinis. Makikita po natin, no, ayon sa pag-aaral, ang leprosy po ay isang sakit sa balat kung saan ito po ay nakakahawa, no? Kaya naman ito ay sinusuri una para makita, no, kung uh, ano yung kalagayan ng tao na meron ito. At ang concern, no, although may concern doon sa may sakit, ay may mas malawakang concern patungkol sa mga uh, nakapaligid dito. Ayan. Dito po makikita natin yung inspection, no, may karapatan ang taong bayan or especially yung mga priest, no, uh, yung mga namumuno ay may karapatang suriin ito, no. So naalala ko nung nasa COVID state tayo, no, kung saan kapag na-diagnose ka, walang private uh, na wala nang pribado sa buhay mo, kung saan ka nanggaling, sino nakasama mo, anong ginawa mo, saan mo nakuha, ano ang trabaho mo, ano yung bank account mo. Naalala ko kasi no, no, even yung bank account namin, kung ano yung bank account namin, yung passport namin, saan kami nakatira, phone number, ano yung ginawa namin, sino kasama namin. So wala, no? Same din dito dun sa leprosy. Ngayon ko nakikita siya na parang pag ikaw ay nagkaroon ng ganitong sakit dati, parang na-break mo na yung privacy, no? No, kumbaga parang wala kang kailangan i-hide, kailangan ay maging honest ka for the welfare of many people. Yan. So, at dahil dito, no, yung sa pagsusuri na ipinapakita po dito sa salita ng Panginoon ay hindi pwedeng magkamali, kaya talagang maingat yung pagsusuri. May seven days pa talaga na uh, ihihiwalay siya just to confirm kung talagang meron siyang ganong karamdaman. At kung sakali naman na hindi pa rin siya mapatunayan, may another seven, seven days pa rin. So dito po makikita natin na hindi pwedeng magkamali. Hindi ka pwedeng mag-declare na malinis yung tao kahit na hindi pa sigurado, at hindi mo rin pwedeng i-declare na marumi. No? So dito po makikita natin ang bagay na ito. Kung atin pong titignan, ano ba yung mga uri ng ganitong sakit sa ating kapanahunan? O meron pa bang ganitong sakit ngayon? Uh, actually po, wala naman talagang uh, specified, no, maliban sa word na leprosy. Pero sa ating kapanahunan ngayon, meron siyang kasing kahulugan at kasing uh, uh, diagnosis, ang tawag dito, or pagsusuri na same ng mga sakit na tulad ng uh, psoriasis, no, leukoderma, no, hindi ko ako masyadong uh, uh, familiar doon, pero sa psoriasis, no, meron ako mga nakikita niyan. Or yung mga ringworm, yung mga buni, ayan. So, though hindi naman siya ganun, ano, kasi curable naman yung buni, no? Curable naman yan, pati yung psoriasis. But still, meron siya parang siya yung kind ng ganong, uh, ng ganong sakit, no? Or sakit sa balat. So again, ito po ay seryosong sakit kung saan kasi ito ay nakakahawa. At meron itong spiritual significance, no? Ano yung spiritual significance? Alam niyo po, even sa New Testament, ang mga sinasite na sakit, no, ay tulad nito, no, yung sakit sa balat, which is ketong, blindness, um, ano pa yung uh, adultery, yan yung mga uh, sakit talaga na laging na-emphasize kasi po meron silang mga spiritual significance, yung lumpo, no, yung paralyzed, yung bingi, yan. So, yan po yung mga uh, mga sakit, no. So, ano ba yung spiritual significance ng sakit na leprosy? Alam niyo po, kung babasihan natin dito sa ating pag-aaral ngayon, yung leprosy ay katulad po ng isang kasalanan, no? Yung leprosy kasi nag-i-start lang siya sa spot na maliit, no? And ha, kapag tumatagal ay lumalaki. And then, nagsha-shine. Kung magkakagaya ng kasalanan, no, sa umpisa, maliit lang, hindi siya nanonotice, no? Pwede siyang i-hide, no? Pag lumalaki na siya, yung parang medyo nagiging visible, tapos biglang, oh, mapapansin na ng lahat. Mapapan- makikita mo na pag-uusapan na ng lahat, no? Nakagaya po dun sa leprosy, shiny and scaly appearance, kumbaga parang noticeable na siya, visible na siya, no?
Then, pagkatapos doon, uh, meron ng mga part sa katawan na, na namamanhid. Ano po, nagkaka- namamanhid na. Kagaya ng kasalanan, pag ulit-ulit mo na siyang ginagawa, parang normal na siya sa'yo. Hindi ka na, hindi ka na ganun katindi na naaapektuhan ng konsensya. Ano po? So, same dun sa leprosy. Ano pa? Yung bang mga bagay na kusa nang bumibitaw. Like for example, kapag lumalala po kasi yung leprosy, nandiyan sa naaagnas yung, yung mga balat mo, yung mga daliri mo, hanggang sa malalaglag na lang sila, yung kuko, ngipin, nagsasag na yung mukha mo, nadideform ka. Ayan. So, yun, marami pong mga uh, makikita natin na kahintulad ng kasalanan. So, at yung ang ano po, leprosy po, kahit maayos yung pangangatawan mo sa umpisa, no po, uh, dadating kapag sobra na talaga siyang kumakalat, nadideform na yung katawan, yung itsura ng tao. Same din po sa kasalanan, dati maayos yung lakad mo sa buhay, pananaw mo, yung pakikipag kapwa-tao mo, maayos yung pagpaplano mo, yung pangarap mo. Pero kapag dahil sa kasalanan, alam niyo po yung nawawala yung kaayusan, no? Nagugulo, hindi ka nakakapag-isip ng maayos. And um, dito po makikita din natin yung leprosy, bawal kang makipaghalubilo na sa tao, no? Inihihiwalay ka na ng, uh, sa karamihan kasi nga nakakahawa ka. So, anong tendency kapag, di ba makikita natin yung mga nanay kapag meron silang anak, tapos alam ng nanay or ng magulang na yung anak nila nakikipagbarkada sa adik or nakikipagbarkada sa <clears throat> sa sugarol or babaero or palengkero, palaaway, di ba? Ang tendency, yung mga magulang, pinapalayo nila yung mga anak nila doon. Kasi ang inaan ang ang purpose is hindi sila maimpluwensyahan. So same din po yan sa leprosy. And the Bible is always telling us, no, yung good character, uh, bad company corrupts good character. No, so uh, kapag ang iyong mga laging nakakasalamuha ay hindi maayos na tao, dadating yung araw, ikaw ganun ka na rin. So, uh, para lang din po siyang leprosy. Verse nine, ang sino mang magkaroon ng sakit na ito ay dapat dalhin sa pari para masuri, sisiyasatin ito. At kung ang namamagang balat ay mamuti at magnaknak at ang balahibo nito ay mamuti rin, hindi na siya ihihiwalay sapagkat tiyak siyang marumi. Kung kumalat ito sa buong katawan, sisiyasatin siya ng pari at kung naging maputing lahat ang balat niya, ipapahayag siya'y uh, malinis. Subalit, sa sandaling magbigay o uh, magbalik ang dating kulay at ang balat ay muling magsugat-sugat, ituturing siyang marumi. Sisiyasatin siya ng pari at kung gayon nga ang makita rito, ipapahayag nitong marumi ang taong iyon. Ang paglitaw ng mga sugat ay tanda na ang taong iyon ay may sakit sa balat na parang ketong at siya ay maituturing marumi. Kung sakaling gumaling ang sugat at pumuti ang balat, dapat siyang pumunta sa pari upang muling magsuri. Kung makita ng, ng pari na ang kanyang sugat ay pumuti, ipapahayag na siyang magaling na, malinis na siya ayon sa ritual. Again, yung uh, pagsusuri po nito at ang paghatol na ito ay marumi or malinis ang isang tao na merong sakit sa balat ay nasa masusing pag-iimbestiga. Okay? Hindi po siya pwedeng uh, hula-hula, haka-haka, kuro-kuro, or hindi tayo pwedeng maging judgmental, no? Kailangan po nasa maayos na pagsusuri. At sa oras po na mapatunayan ano, na talagang may leprosy yung taong ito, siya po talaga ay ihihiwalay na sa karamihan. Verse eighteen, kung magkapigsa ang alinmang bahagi ng kanyang katawan at gumaling, ngunit ito'y mamaga uli at mamuti o mamula, dapat humarap sa pari ang taong iyon. Kung makita niyang tagos sa laman ang sugat at ang balahibo nito ay namuti, ang taong iyon ay may sakit sa balat na parang ketong. Ang pinagmulan nito ay sa pigsa. <clears throat> Ngunit, kung di naman tagos sa laman at hindi namuti ang balahibo, ang may sakit ay ibubukod ng pitong araw. Kung lumalaganap ito sa ibang bahagi ng katawan, ipapahayag niyang marumi sapagkat siya'y may nakakahawang sakit sa balat. Kung di naman kuma- kumalat uh, sa ibang bahagi ng katawan, ito ay marka lamang ng pigsa at ipapahayag ng pari na malinis ang taong iyon. Dito po makikita natin na may pamantayan at may tamang procedure talaga yung paghusga or paghatol doon sa sakit na meron sa isang tao. No? Bago ideklara, <clears throat> kailangan sus- dadaan muna siya sa masusing uh, pagsisiyasat. Verse twenty-four, kung mapaso ang isang parte ng katawan at ang parteng, parteng hindi napaso ay namula o namuti, susuriin ito ng pari. Kung pumuti ang balahibo nito at tumagos sa laman ng sug- ang sugat, ito ay sakit sa balat na parang ketong, ipapahayag na marumi ang taong iyon. Kung makita ng pari na ang balahibo ay napasong part na balahibo ng napasong parte ng katawan ay hindi namuti at hindi tagos sa laman ang sugat, ihiwalay niya ang taong iyon ng pitong araw. Pagkatapos ito'y susuriin ng pari at kung ang sakit ay kumakalat sa katawan, ipapahayag na marumi ang taong iyon. Siya ay may sakit sa balat na parang ketong. Ngunit Kung hindi kumakalat o humahawa sa ibang bahagi ng katawan ang maputla at maputla ang kulay na mapamabaga lamang ito ng napaso, ipapahayag siya ng pari bilang malinis sapagkat ito'y paltos lamang. twenty-nine. Kung ang isang lalaki o babae ay magkasugat sa ulo o sa baba, susuriin siya ng pari kung nangangati at tagos sa laman ang sugat at ang buhok ay numinipis at naninilaw na ipapahayag niyang marumi. Siya ay may sakit sa balat na parang keto. Ngunit kung ang nangangating sugat ay hindi naman umabot sa laman ay hindi naninilaw sa laman at hindi naninilaw ang buhok, ihihiwalay siya sa loob ng pitong araw. Tapos, susuriin siya ng pari. Kung hindi ito kumakalat at di tag- tagos sa laman o hindi naninilaw ang buhok, mag-aahit ang may sakit maliban sa balahibo ng sugat, ngunit pitong araw pa siyang ihihiwalay. Sa ikapitong araw, susuriin siyang muli ng pari. Kung ang sugat ay hindi kumalat sa ibang panig ng katawan, ipapahayag siya ng pari bilang malinis. Maglalabas siya ng kanyang damit at siya'y magiging malinis. Ngunit pagkatapos niyang makapaglinis ay magkakaroon ng, ng uh, magkaroon muli ng sugat sa ibang panig ng katawan. Susuriin siya ng pari kung kumakalat ang sugat. Ang taong iyon ay ituring marumi kahit hindi man naninilaw ang buhok sa may sugat. Kung sa tingin ng pari ay hindi kumakalat ang sugat at tinutubuan na ito ng itim na buhok, magaling na ang taong iyon at ituturing malinis. Makikita natin, oh, grabe yung pagsusuri, pagsisiyasat, yung test, no? So, yan, makikita po natin na talagang grabe yung, yung pagsala na, na ginagawa, ano po. At makikita natin dito, iba't iba yung symptoms, iba't iba yung itsura, iba't iba yung um, uh, senyales, pero dahil sakit siya sa balat, kino-considered pa rin siyang madumi. Parang, parang kasalanan lang, may maliit, may malaki, may hayag, may lihim, but still, yun ay kasalanan pa rin. Verse thirty-eight, kung ang sinumang babae o lalaki ay magkaroon ng mga batik na puti sa kanyang balat, susuriin siya ng pari. Kung hindi masyadong maputi ang batik, an-an lamang iyon, siya ituturing malinis. Kung nalalagas ang buhok ng isang tao, hindi siya ituturing na marumi kahit siya'y kalbo. Kung malugas ang buhok sa gawing noo niya ay kalbo rin, ngunit ituturing na malinis. Um, ngunit kung may lumitaw ng mga namumula-mulang sugat sa kalbo niyang ulo o noo, siya'y maaaring Sakit sa balat na parang ketong. Susuriin siya ng pari kung ang sugat na iyon ay tulad ng sakit sa balat na parang ketong na tumubo sa ibang bahagi ng katawan, ipapahayag ng pari na siya'y marumi dahil sa sakit sa balat na parang ketong na nasa kanyang ulo. So makikita natin po, no, iba-iba man yung symptoms, iba-iba yung, yung appearance, but still dahil sakit sa balat, yan po ay marumi. Verse forty-five, ang taong may sakit sa balat na parang ketong ay dapat magsuot ng sirang damit, huwag mag-aayos ng buhok, tatakpan ang kanyang nguso at laging sisigaw ng marumi ako, marumi ako. Hanggat siya'y may sugat, ituturing siyang marumi at sa labas ng kampo maninirahang mag-isa. Dito po makikita natin sa verse forty-five, no, ang madidiagnose or uh, masasabihan na siya ay may ketong. Ang sabi dito, dapat magsuot siya ng sirang damit, magnangis siya, no? Huwag mag-aayos ang buhok. Tatakpan ang kanyang nguso at laging sisigaw, no? Laging sisigaw ng marumi ako, marumi ako. Hanggat siya'y may sugat, ituturing siyang marumi at sa labas ng kampo maninirahang mag-isa. Dito makikita po natin siguro kahit naman hindi iutos, ano, once na ma-diagnose ka na may, may ganong katinding karamdaman, eh talaga namang magmo-mourn ka. Verse forty-seven, no? Kung magkaroon ng amag ang damit na lana o lino o ang sinulid na lana o lino na di pa nahahabi o anong mangyari sa balat, at kung berde o namumula-mula ang amag, ang amag, ito'y dapat ipakita sa pari. Susuriin na din ito ng pitong araw at ipapatago ang damit ng nagpakabit. Sa ikapitong araw, muli niyang uh, titingnan ito, at kung ang amag ay humawa sa ibang bahagi ng damit, maging ito'y kagamitang yari sa mes, tela, at balat na itinuturing natin ito marumi. Susunugin niya na niya ang mga ito sapagkat ito'y nakakahawa. Oh, ibig sabihin pati yung mga amag sa loob ng tahanan. Ano po? Verse fifty-three, subalit kung hindi naman humahawa sa ibang parte ang mantsa nito, maging ito'y sa damit, sa kagamitang yari sa balat o sinulid, iuutos niyang labhan iyon. Ngunit ipapatago na niya ng pitong araw. Pagkatapos, muli itong sisiyasatin ng pari. Kung hindi pa rin nagbabago ang kulay nito, kahit hindi humahawa, ituturing na ito'y marumi at dapat sunugin kahit ang amag ay nasa loob o nasa labas ng bahagi ng kagamitan. Ngunit kung mapunan niyang kumupas ang mantsa, ang bahaging iyon gugupitin niya ng damit o kagamitang yari sa tela o balat.
At kung may lumitaw pang ibang mantsa, ang damit ay dapat nang sunugin. Ngunit kung malalabhan ang damit, maggamit yari ng balat, no, o, o sinulid at maalis ang mantsa, ito'y lalabhan mula sa itinuturing ng malinis. Ito ang tuntunin tungkol sa mga anumang kasuotang damit o balat upang malaman kung marumi o malinis ang mga ito. So dito po talaga makikita natin na yung kasalanan, same as a leprosy, na kapag hindi mo siya agad na i-address, uh, makakahawa siya, makakasira siya, and then um, punong-puno ka ng kabagabagan, <laughs> o mga bagabag, ano po, po. Meron, pero meron ditong remedy si Lord at yan po ang ating tutuklasin sa susunod na kabanata. Kaya sana po magpala tayong lahat at muli kay Jesus ang papuri.